Isang astrology influencer ang bumawi sa buhay ng buong pamilya niya dahil sa solar eclipse. Siya si Daniel Johnson, 34 years old. Ang asawa niya ay si Jalen Caney, 29 years old, kung saan meron siyang dalawang anak na babae na isang 9 years old at isang 8 months old pa lang. Ang isa sa mga hilig gawin ni Daniel ay ang pagpo-post sa social media kung saan kadalasan ay tungkol sa mga astrology, pero ito rin pala magiging dahilan na tatapos sa pamilya niya. Bago naganap yung solar eclipse nitong nakaraan lang, nabalitaan ito ni Daniel na tumakot sa kanya ng sobra. Katunayan, makikita mo pa nga sa mga huling post niya sa social media kung saan nagbigay pa nga siya ng mga warning tungkol doon sa may solar eclipse at sa mga posibleng maging epekto nito. On April 5, pinost niya to sa social media niya na ang sabi, "Wake up, wake up, the apocalypse is here. Everyone who has ears, listen. Your time to choose what you believe is now." 3 araw matapos itong i-post on April 8, 2024, kung kailan mangyayari mismo yung solar eclipse, dito aatakihin ni Daniel si yung asawa niya at mga anak niya. 3:40 a.m. sa loob mismo ng bahay nila, dito nagsimulang mag-away si Daniel at si Jaylin. Sobrang galit ni Daniel, kumuha siya ng kutsilyo at ilang beses pinagsasaksak si Jaylin hanggang sa bawian siya ng buhay. Pagkatapos ito, kinuha niya yung dalawang anak nila at isinakay doon sa may sasakyan nila at saka sila umalis. Around 4:30 a.m., imbes na dalhin niya sa ligtas na lugar yung mga anak niya, binuksan niya yung sasakyan niya at binato yung dalawa niyang anak palabas ng sasakyan papunta doon sa may kalsada. Sobrang bilis ng pangyayari, hindi napansin ng mga sasakyan yung mga bata doon sa gitna ng kalsada at dito nga nila natamaan yung 8 months old na tumapos sa buhay niya. Swerte namang nakaligtas yung 9 years old na bata matapos siyang makatakbo doon sa may gilid ng kalsada. Ilang minuto ang lumipas, dinire-diretso ni Daniel yung sasakyan niya sa isang puno na tumapos din sa buhay niya. Around 7:35 a.m., dito na natagpuan ng mga kapitbahay yung walang buhay na si Jaylin matapos nilang makita yung pintuan ng apartment nila na nakabukas lang. Dahil dito, agad namang nag-imbestiga yung mga pulis at hinanap nila si Daniel at yung dalawang bata, pero sadly, isa na lang yung buhay sa kanila. Ngayon, nag-iimbestiga pa rin yung mga pulis kung bakit nga ba ito nagawa ni Daniel, pero ang pinakahinihinalaan nila ay konektado ito sa fascination ni Daniel sa solar eclipse. Dagdag mo pa nga yung mga pinost niya ilang araw bago niya sinira yung pamilya niya. Sinabi naman ng mga detectives na nag explore pa rin sila ng mga iba pang rason kung bakit nga ba ito nagawa ni Daniel, pero mukhang mahihirapan nga daw sila kasi nga wala na si Daniel.